Guys, magluto kami ng, magluto kami iti, um, <clears throat> ano na natin? Ah, uh, liddig. Ayan guys. Liddig. Ayan. Sarap ang liddig. Yan. Yan ang ulam namin for lunch. Ito. Ayan. Liddig. Yan. Pa mantika niya. Hello guys! Andito na ako ulit sa bahay namin. Ayan.
Mga kasi nagkapsutak tayo mantika.
Ah, andito ako ngayon sa aming bahay. Ito ang aking Mother Earth na nag-birthday kagabi. Ayan. Oh, happy. Hi ka na mata.
Hi!
Mm.
Hmm.
Ayan. Happy birthday, seven, seventy years old.
Lang kas lang Yabay pagani diyan kamu karpropak tayo dati Hi!
Ayan. Ayan guys, ito yung loob ng bahay namin na hindi matapos-tapos na bahay, na wala, walang pampagawa guys ng ano, walang kapera-pera.
Sarap manin. Bisan nagawa ka na.
Kaya magkailangan mag-ipon-ipon para makapagpagawa ng munting tahanan. Ayan. Na ito'y tirigat mi, biyag, tikas na takyag. Ayan. Ito yung loob ng bahay, ang kusina. Ayan guys. Diba? Ito po. Ito yung dati naming kusina guys. Ayan. <clears throat> Ayan guys, ang kusina namin. Ayan. Ito yung ano, ito yung mais na, ito yung mais dati na umalis ako. Yan guys, ayan na po yun. Nung maliliit nung, nung ano, ay malalaki na at pwede na siyang pitasin yung, ah, uh, ang tawag dito, kanyang bunga. <clears throat> Yan. Ito yung aking picture.
Kanya ko ito pinasang ako daw.
Yan. Yung nagtrabaho ako sa Maynila.
Ay, naan mo, taaramid ako.
Yan. Tiyan niya. Ayan guys.
Hmm, lokat mo ata, data maarbusan.
Hmm. Sino? Ayan. Ito po yung aming munting tahanan. Ayan. Ito po yung ating, makikita nyo ba guys? Itong bahay namin na maliit. Yan si nanay. Nag-birthday kagabi. Hindi ako nakapag-video guys ng ano kasi sa cellphone ko naman kasi tumatawag sila. Yan. What's up madlang people? Ayan.
Ito si Mama Mary. Ayan, binigay sa kanya. Ayan.
Donasyon.
Mm-hmm. Donation. Donation sa kanya, guys. Ayan.
Donation.
So, tomorrow, agawid ak manen jay Manila. So, ito yung magiging hipag, hipag ko na teacher. <laughs> Ayan. Ito yung bahay namin ng kaliit-liit. Hmm.
Kubo ko naman.
Kubong-kubo lang. Wala kaming pampagawa ng malaking bahay.
Ang kubo-kubo ko lang.
Wala kaming pera. My God.
Wala nang pera, maraming yung manok.
Yan. Mm-mm. Guys, magluto kami ng... Magluto kami ito. Um, <clears throat> ano na natin? Ah, uh, ludog. Yan, guys. Liddig. Yan. Sarap ang liddig. Yan. Yan ang ulam namin for lunch. Ito. Oh, liddig. Yan. Yan, guys. May mga talong, pechay. Ito yung buhay sa probinsya, guys. Ayan. Ayan. Kasi, gulay for the day, for two days. Maggugulay muna kami, mag-veggie muna kami kasi sawa, hindi naman sasawa na karne, pero nakakaumay kasi ang karne. So, mag-detox muna tayo sa gulay. Hmm. Detox, detox muna. Di ba, guys?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Pang tatay Ulit.
Happy.
One, two, three, go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Agus!
I'm just another woman, just
Yeah, video. Hi guys! Nandito ako sa birthday ng nanay ko ngayon. Ayan, birthday niya.
I'm just another
Ito yung handa niya. Ito yung nagpa-birthday. seventy years old.
A fighter of control.
Ito yung handa niya. Handa niya daw. Yan, handa niya daw.
I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel your touch.
Next song.
Mama, I need your helper.